Magandang umaga po mga, mga kababayan. Sa tagal ko nang naging driver, ano, marami akong nasasalubong sa daan. Isa na yung mga mga naglilimos sa daan, mga matatanda, mga bata. Minsan, maisip mo rin. Yung iba kasi nag-iisip eh na yung iba daw, mga nanlilimos dyan, ginagamit ng mga sindikato, gano'n. Yung iba naman, pag nagbibigay ka, sabi nila, tinuturuan mo daw maging tamad. Sa, sa side, sa ibang side, may punto sila. Pero, ako kasi, hindi ko siya doon tinitingnan eh. Hindi, hindi sa pananaw na doon ko sila tiningnan. Kasi ang iniisip ko, yun lang yung kaya nila eh. Maswerte nga tayo eh, dahil hindi tayo nagiging kagaya ng kaisipan nila. So, pasalamat pa rin tayo sa Diyos dahil ganito tayo. Hindi tayo ganyan kagaya sa kanila, di ba? So siguro, ewan ko sa iba, pero ako, sa isip ko lang kasi, pinaka-the best na lang siguro kasi wala na tayong magagawa eh. Hindi natin hawak yung isip nila. Kahit puwersahin natin yan silang sabihan o ano man na, huwag ganyan, magtrabaho kayo. Kasi lalaki na katawan nyo eh. Di ba? May kikita ka dyan, malalaki ang katawan. Pero hindi kasi sa ganun at hindi siya ganun kadali uh, gawa ng solusyon. Hindi rin natin pwedeng iasa lahat sa gobyerno kasi ang dami ng ginagawa ng gobyerno natin. Ang laki ng problema ng bansa natin ngayon eh. Tapos, siguro isa na lang sa maitutulong natin, ano, hindi lang sa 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 kabuuan, o para na rin sa kanila. Kahit ganyan sila, intindihin na lang natin. Tapos, kung meron tayong maibibigay, meron tayong maitutulong, tumulong tayo. Uh, tumulong tayo na hindi tayo nag, nag-iisip ng kapalit. Kasi, may sinabi sa Biblia na ano eh, ang pagtulong sa kapwa ay nagpapautang ka sa Diyos eh. Lalo na dun sa mga mahihirap talaga na wala talagang kakayanan. Ako, personally, hindi ko na, hindi na ako basta-basta tumutulong naman talaga sa mga naglilimos, totoo lang. Hindi rin. Tinitingnan ko rin yung kalagayan nila. Kung nakita ko yung tao na talagang karapat-dapat, lalo na yung mga matatanda, alam mo, wala na talaga silang ano eh, wala nang, nakikita mo, wala na silang pwedeng gawin na makapaghanap buhay, kundi ganun lang.
Kahit, kahit siguro yung pera ko ay sakto lang, pero pinipilit ko na makatulong. Isa yun kasi sa paraan na pwede natin gawin para maialis din natin sila sa pag-iisip ng masama. Kagaya ng, lalo na yung mga kabataan. Pag hindi mo sila bibigyan, minsan baka iba ang maisip nilang paraan eh. Magkapera, di ba? Kaya siguro, para makaiwas na rin sa pag maiiwas na rin natin sila sa pag-iisip ng masama. Sa ganung paraan, pwede na rin natin silang tulungan. Pwede na yun. Kaysa naman makakagawa pa sila ng masama. Di ba?